Ayan, hello guys! Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta? Muli nagbabalik kayo inyo abang lingkod. Ayan, um, belated happy Valentine's sa lahat, no? Ayan, so eto, dahil wala nang mai-upload ang inyong abang lingkod, kung ano na lang ang ginagawa. Ayan, samahan niyo ako. Ayan, hindi ko na pinakita kung ano yung mga ginawa ko, um, pangkulay natin. So, at the same way naman, lagi naman <laughs> ganun ang buhay. Dahil hindi ako pumasok ngayon, nagpaganda muna ako sa sarili ko kasi wala nang ganda ang inyong abang lingkod. <laughs> Ayan, samahan niyo ako. Wala akong magawa. Kasi magulo yung room ko. Oh. Hmm. Nag-ano ako, naglalaba ako ng higaan ng ko. Ang basura ko, ipapakita ko kung ano yung laman ng aking room. <laughs> Ang basura ko hindi pa maitapon. Andyan lang yung tapunan sa labas. Ganun ako kasipag. Sobrang pagod ko. Ayan, mga nakakalat. Puro tubig na lang ang laman ng aking room. <laughs> Ay, syempre yung food natin, ayan oh. Ayan sa taas. Ayan, stock natin yun. Stock tayong mga pagkain. Syempre, hindi mawawala. Pang one month stock natin yan. Ayan. So, alam mo naman na ini-stock ang pagkain, mga, mga lalabs ko. Ito lang ang pagkain ko. Ay, ayan lang ang ating pagkain. Ayan, meron pa na doon sa isa. Ayan lang yan. Ah, ayan lang stock natin pagkain sa isang buwan. Siyempre, hindi mawawala yung mga pang ano. Yung bigas ko, hindi ko pa naluluto. Kasi wala na luto. Doon na ako kumakain doon sa ano, sa trabaho. Kasi, uh, thanks God na lang. At kasi kahit papaano na libre tayo sa pagkain doon. So, yun. Kumbaga ito, pang ano na lang pag ganito, hindi pumapasok. Medyo, ito na lang ang pang ano, dito sa loob ng bahay. Tapos, ito. Ganyan lang. Tapos, pagka, pero pag sinipag ako mamaya, kasi dapat kanina alas dos ako pasok. Anong oras na? Alas singko, mag alas singko na. Mag alas sais na. So, pag sinipag ako mamaya, kahit alas otso, pwede akong pumasok. Ayun, hanggang umaga naman tayo, eight to eight. Kasi two to two ang pasok ko eh. Ayun, pag sinipag ako mamaya, pag nakatapos ako kasi naglalaba ako, nagpapaganda.
Nag magpapaganda na ako. <laughs> Wala pang parlor. <laughs> Wala pang pampaparlor. Kaya, eto muna. Pero gusto ko nga magparlor kasi makati na yung aking mga kuko sa paa. Pero siguro next time na lang. Kaya, di ba ang kalat guys? Yung mga damitan ko. Wala kasi yung mga damitan ko, mga, mga, ayan. Eto lang ang dala kong damit. Naiwan. Ay, mga, yan lang talaga ang binitbit ko. Ayan lang. Ang gamit na nga lahat nandun sa part-time ko. Yung isang bag, yung dalawang plastic, dalawang bag pa yung nandun sa part-time. Tapos dun sa bahay na inalisan ko, meron pa rin akong dalawang luggage bag doon. So, siguro, pagsahod siguro, ipapakuha ko na lang sa mga driver. Ayan, hindi na ako pupunta doon. Padadala ko na lang dito, bayaran na lang. Babayaran ko na lang. Kasi wala na akong time magpunta kasi ang pagod. Kasi pagka, pagkagising ko sa trabaho, ay paggaling ko sa trabaho, siyempre tulog dahil madaling araw. Alas dos. Sa, siyempre ligo ka pa nun, tapos makatulog ka nun mga alas kwatro na. O makakagising ka nun mga alas onse, alas dose na, prepare ka na naman ng iyong uh, mga gagawin. Liligo ka na naman kasi papasok ka naman. Ganon, ganon, paikot-ikot na lang. Kaya wala nang time si inyong abang lingkod na maglakwatsa pa talaga. Ayan, dito na lang talaga sa loob ng bahay nakapokus. Dito na lang magpapaganda, charot. <laughs> Ayan, so, di ba, ang taray. Maliligo kasi ako kaya ano, nagwa-washing ako habang, habang nagwa-washing ako, paganda muna ako para pag mamaya, maganda na ako. <laughs> Ayan, di ba? Ay, kita pa niya. Namin ko yun. Ayan, mga nilabhan ko pa yan, oh, nakatumpok yan. Hindi ko pa nalilinis. At sobrang pagod kaya. Oo. Ayan, kaya gano'n. Yun ang aking rito, ano, aking rotation everyday. So, samahan niyo ako guys ha. At least nakita niyo yung <laughs> location ko dito. Ay, iba-vlog ko mamaya. Lalabas ako mamaya, iba-vlog ko yung, <laughs> yung ano namin dyan sa labas. Ayan. So, maganda na masaya naman dito. Ayan, happy happy naman ang lahat. Kaya, ano pa hinihintay niyo? Ayan, huwag niyo kalimutan, EDITHA ROBLES Cute Vlog yan. Ayan, lagi kayong ano, ayan, salamat sa mga sumusuporta. Salamat sa mga blessings, sa mga nagpapalipad. Ayan, nagbibigay ng mga sharing, sharing your blessings. Sabi ko nga, Yung mga blessings ninyo, yun ay napupunta dun sa mga taong ating tinutulungan. Ayan, hindi lang sa mga matatanda, pati bata. Siyempre, may mga tao rin na nasa likod natin na minsan, uh, bagamat nanghihingi sila, siyempre, hindi ko na lahat yung na-upload, no? Hindi ko na lahat, ano, kumbaga, minsan may pa-Gcash tayo pag meron. Ayun, binibigyan din natin kahit papano. Yun yun, sa Gcash yun, minsan sinis, inaano ko na lang para uh, pag ano, iniipon ko sila. Saka ko na lang i-upload pag marami na yung atin na pagbigyan ng Gcash. Kahit papaano ay eh, sharing pa rin talaga yon. Blessing na rin tayo. Kaya, thank you so much. Ayan. Ayan, salamat sa ating mga sub, sa mga sub, sa mga members, sa mga sub uh, viewers natin, especially. Siyempre sa mga uh, ating super chatter, super sticker, at sa lahat, ayan, sa lahat-lahat, sa mga members talaga na laging intact nandyan at hindi humi, humihiwalay at hindi tayo iniiwan sa ere. Kaya maraming salamat. So, God bless us all. See you again. Sana nag-enjoy kayo. Wala man kayo mai-enjoy sa akin. Kaya lang, storytelling naman tayo ngayon. So, thank you so much po. <laughs> God bless us all.